Ika-anim ng Setyembre, taong isang libo't siyam na raan at apatnapu't apat. Ginamit sa unang pagkakataon ng Alemanya ang V two rocket sa ikalawang digmaang pandaigdig, isang sandata na naging batayan para sa paglalakbay sa kalawakan at mga mas matitinding mga missile sa makabagong panahon. Ginawa ito tatlong taon bago maganap ang giyera at ipinalipad ng matagumpay sa loob ng anim na taon hanggang sa gamitin ito sa lungsod ng Paris sa araw na ito. Sinundan ng mga Aleman na pag-atake sa Britanya at Belhika na kumitil agad na mahigit limang libong katao. Pagkatapos ng digmaan, kinumpiska ng Amerika at Rusya ang malalaking bilang ng mga raketang ito at ginamit upang paunlarin ang kanilang teknolohiya lalo na sa pagpapalipad sa labas ng atmosfera ng daigdig base sa naitalang paglipad ng isang V two na nakaabot sa kalawakan, at ito pa ang nagpasimula ng mga raketang malayo ang kayang liparin upang tumira ng mga pakay na punteriya.